Ate Tony, ay isipin mo lagi na wala namang perfecto dito sa babaw ng mundo.
Oo naman.
Mabait ka, aktibo ka, kung aktibo ka, siyempre, perfect ka doon, aktibo, mabait ka, pero sa loob ng katawan mo, meron din something na mali, na hindi ka nga perfecto.
Hindi naman ako.
Bakit?
Oo.
Hinubog ka ng Diyos na hindi ka perfecto.
Pero minsan feeling ko parang okay lang sa akin.
Yan. Natural, alam mo yan, alam mo sa tao, natural lang ang tao mag-init ang ulo kasi tao ka.
Go, go, go.
Tao ka, marunong ka magalit, marunong ka masaktan, marunong ka mag-init ang ulo.
Oo.
Yan ang mga pakiramdam ng isang tao.
Pero yung sa akin, yung ano, kahit anong nararamdaman ko, papakita ko sa mga kasama ko. Pero parang nung sinabi niya na dahil sa mga kwento ng mga kasama niya, parang ganun. So, yun pala yung isip nila sa akin. Parang ganun.
Ganito, isipin mo. Huwag mo lang isipin yon. Ang isipin mo ganito, ako si Jessica, mabait, responsable, mabait, responsable ako sa mga task.
<laughs>
Yun, lagi ako nakakatulong. Pakita mo kung ano ka.
Oo.
Yung mga ganun na napakita mo sa amin, yun ka, huwag mong baguhin.
Iniisip ko yun.
Kasi doon sa mga sinabi nila, bigla ka magabago, huwag mo pakita yun. Ako yung may nasabi sila sa akin na yung tungkol doon sa, yung sa mga drawing, you know, di sinabi na ako yung emotional, ako
Oo, kaya nga. Pero okay naman maging emotional.
yung mahina.
Oo.
Pero hindi ako naghinanakit na ako yung napiling gano'n.
Mm-mm.
Nilagay ko sa isip ko na, syempre walang perfecto. Yung mga gano'n, masalamat pa ako doon kasi nakita ko yung pagkakamali ko sa sarili ko.
Oo. Oo, ako din.
Yun yung pagiging emotional. Emotional pala ako. Nakita ng ibang taong emotional ako.
Oo.
Tanggalin ko to. Ganyan. Mahina ako. So, agaling ako. Kaya, yun, kung mahina man ako.
Okay lang maging mahirap, pero yung ayoko talaga yung plastikan.
Di ba, yung nasa confession room tayo, sabi ni Ate Tony, mahina.
Oh, pero alam mo talaga, pag nasa confession mo ko, alam ko na paglabas natin dito, paglabas tayo dito, makikita natin kahit anong, kaya wala akong talagang plastikan dito. Kahit kung ako yung sinabi yung mga nominations ko, okay lang sa akin, pero di ko talaga in-expect na kay Kuya Napre, nag-nominate siya lahat. Siya talaga yung napakabait.
No.
So,
Pero hindi mo sukat akalain na gano'n yung mangyari. Ang dami ng ano.
oo. Kahit si Tamo or Kevin, hindi ko talaga in-expect yun. Basta, kahit anong sinasabi ko sa confession room, alam ko naman makikita yan.
Yun ang ano, oo, ano.
So, feeling ko parang, wow, ganun talaga yung iniisip nila sa akin.
Pero,
So, pero kahit anong nararamdaman ko, I will say to your face.
halos lahat, ganito, yung gaya sabi ko sa'yo, yun lang, naging totoo ka naman ay, patuloy mo lang yan.
Yung,
Sabi sa akin ni Steph, ano, thank you, Vicky, totoo ka sa sarili mo.
oo. Kami ni Steph, we always say,
Diba?
Pero syempre, abaguhin ko yung ano, gusto ko makita ng mga taong bayan na, wow, si Bigel may pagbabago. Yung mabait na Bigel, ang galing niyang mag-English, hindi na mahina yung ulo.
<laughs> Hindi mo kailangan marunong magsalita ng English.
Di na maano yung ulo, di na maano yung ulo.
Nasa Philippines tayo.
Di na siya mahina. Malakas na. Oh, ganun. At least yung totoo ka, yung mabait ka, ganun.
Ayoko lang.
Mabait ka.
Ayoko as well, like, halimbawa, kayo, hindi, ba, di ba, bago, at least naman, kasi nasa kabilang bahay kayo, tapos bago lang kami, tayo makilala, makakilala.
Ano lang, isipin mo, na, magkakilala ako.
So, ngayon, ano yung isip niyo sa akin? Parang ganun. Pero ayokong isipin yan. Basta parang, as well sa labas yung mami ko. Ayokong, kasi alam ko naman na wala akong, ay, basta.
Hindi, ito, ako unang kita ko pala sa iyo. Bait ka. Nung una, nung may dala kang regalo.
Like, tingnan mo yung, di ba, yung slave task.
Oo.
Never ba ako nagreklamo? Never ba ako nagreklamo? Kahit ako, kaya nga, nalito ako kung bakit ganun yung tingin nila sa akin.
Ano, pero yun sa slave task na yun, nakita ng mga tao kung ano ka, kaya andito ka ngayon. Yun ang isipin mo. Diba?
Oo.
Oo.
Ganun talaga ako sa kahit anong task.
Alam mo, Jessica, kahit ano pang sabihin sa'yo ng mga tao dito na ganito ka, ganyan ka.
Hindi ko talaga alam kung...
Pero sa puso mo, kung alam mo kung sa puso mo kung ano ka, at kung alam mo sa sarili mo kung sino ka, hindi, ano, ganun yun.
Salamat, Big.
Hindi ka kayang anuhin ng ibang, hindi kayang sirain ng ibang tao yun sa'yo mo. Kahit pag may paniniwala mo sa Panginoon.
Tama ka, di ay. <laughs>
Totoo yan. Naku, sanay, ano, dami na rin nangyari sa buhay ko kahit sa labas ng bahay dito. Mga panlalait, mga pang ano sa akin, na-down ako, pero hindi ko na, kung minsan na-down ko rin sarili ko para hindi na lang magkagulo. Para ako yung mababa, siya ang nagpakataas sa sarili niya. Pero mas masarap yung hindi ka nananakit ng kapwa, hindi ka nagapansakit ng katulad, yung ano, yung kunwari, yung kapwa, yung,
Anong kapwa? Kapwa. Ay, alam ko naman pagkapwa.
oo, yung kapwa, yung lahat, yung panlahat, yung ano, kunwari ikaw, nag-away tayo, hindi ko ikaw nasaktan, yung kapwa tao, o ganun.
Mm-hmm. Ah, okay. Oo.
Yun, diba?
Ay, nakaw, buhay dito.
At least, yung ano, at least, alam mo sa sarili mo, masarap kasi yung ano, hindi ka nananakit at mas masarap yung ikaw nasaktan kaysa sa ikaw na manakit. Di ba, pag ikaw nanakit ng kapwa, nakakonsensya, ay, nasaktan ko si ganito, ano, di ba?
Mm-mm.
Pero pag ikaw nasaktan, okay lang, isang oras lang, wala na.
Oo.
Okay na ako masaktan na masaktan, wag lang ako manakit ng kapwa.
Oo. Kasi sa totoo lang, bato, rock, bato talaga ako. Pero dito, parang, Keeps testing me and testing me. Pero ayoko. Like,
Basta ganito, kung mainit yung nasa mo, mainitan ng ulo mo. Natural lang sa tao yun.
pero wala. Lately ba, mainit ba yung ulo ko?
Hindi naman, pero natural lang sa tao yun, Jessica.
<laughs>
Natural lang.
Oo, but I mean, yan kasi yung New Year's resolution ko kay Kuya.
Alam mo, bawat isa sa atin dito may masasabi.
Oo naman.
May mga ugali tayo na maganda, super ganda, may mga ugali tayong pangit tingnan para sa kanila.
Ano? Like kayo din, Kuya Eting, like perfect, perfect.
Oh.
Especially kay Kuya Eting.
Hindi ako perfecto. May lang din, parang katulad ko rin siya, katulad ko lang siya. Pero mas, ano siya sa akin kasi, maano yung mga experience niya, matanda siya kaysa sa akin.
Ilan taon na si Kuya Eting?
Ewan ko, mga 20 plus na lang.
20. May anak na siya?
Wala. Wala pa.
Wala?
Pero may adapt daw sila.
Ano?
Parang may ampun daw sila. Ampun, adapt.
Ah! Cute.
Sabi ko, maapektuhan ka nga. Parang challenge yun yung job yun.
Pero ano, kung gusto mo gumamit ng pangalan mo ko para pumasok ka dito, go. Okay lang sa akin, go.
Oo naman.
Go lang ng go.
Ramdam mo naman yung, ramdam mo naman yung pagmamahal sa'yo ng mga kasama mo. Sila, ano, pasalamat ako sa kanila kasi,
Alam mo, ano, sa totoo lang, kagabi, pagkatapos, wala akong problema sa mga taga-grupo mo. Is that right? Tama ba yun?
oo, mga kagrupo ko.
Mm-mm. Ano, kasi hindi ko sila kilala. Yung narinig nila, galing sa mga grupo ko. Kaya nga, ano,
Ay, hanga nga ako sa'yo, kasi ang galing mo makisama kung katulad ng iba na pag unang pasok natin sa anim tayo, hindi mo kagad napakisama si King, sila King, gano'n. Tapos si Ate Wendy, ano, kaklas mo talaga si Ate Wendy, si King, ano. Kita ko naman sa'yo, ano sila naman, si Parang Carlo.
Kaya,
Yun nga, yun, kay Parang Carlo na lang na yun, isipin mo na yun. Isipin mo yun, Jessica, yung mga utos sa'yo ni Parang Carlo, pinapangit ka ni Ate Wendy. Pero hindi ka magalit, nakangiti ka pa rin, oh.
dami. Kaya nga,
Kaya, isipin mo, Jessica, parang di ko man,
kaya nga iniisip ko, anong ginagawa ko na mali?
wala naman, para sa akin wala naman. Isipin mo na, oh, kaya andito ka ngayon kasi nakita ng mga tao, may nakita ang mga taong katangian mo na gusto nila. Oh, yun lang, tuloy mo lang.
Nagulat lang talaga ako.
Oo. Kahit ako naman, eh, naamin ko naman.
Na mahina ako. <laughs> May kahinaan talaga ako.
Maghugas ako eh.
Lahat naman ng tao, kala mo ikaw lang.
Oo naman.
Secret!
Secret.
Yung kay ano?
Anong istorya?
Yung kay, yung, di ba, nung lumabas, yung buksan yung third door. Okay naman yun, understand kung paano ma-interpret yan. Pero never ako sinabi na gusto kong mag-VE, parang gano'n.
Oo nga.
Kaya, pero yung sinabi na parang sa lahat ng mga task, parang gano'n.
Sino si Kuya na ba? Hindi siguro wala na siya masabi.
Pero, di ba, how many things have I done na sobrang mahirap?
Sabagay, nauwaan kita. Pero, pag ako sa ganyan, nakalimutan ko na lang yung mga ganyan. Kasi, andito tayo sa loob ng bahay ni Kuya.
Oo, kaya
Ganun naman lahat.
Hindi ko inadibdib yan. Basta ako, nakadipa ako na sabi ko, nabigay ko yung totoong ako. Nagapakita ako sa sarili ko.
<laughs>
Yun lang, oo. Siyempre.
Tama.
Pakatotoo ka na lang. Yun.
Tama.
Pero ako naturuan nila lang.
Yun ka eh, yun ka eh.
Pumunta ako dito, yun ang buhay ko, yung kabila, yung ano, yung ganong buhay, yung kami nila Kikoy. Ganun. Okay. Pagkarating ko dito, wala akong alam sa mga pagkain na ano, yung pag mga kain ng ano, yung mga disenteng pagkain. Tinuruan nila ako.
Oo.
Oo, oo, tinuruan
Ako din, diba dati?
Diba dati nagkakamay tayo dun, no?
nila ako. Oo. So, tinuruan nila ako, halos lahat sila, kami tatlo, tinuruan ako, si pareng Kigo, tsaka si Kuya Iting. Oh.
Bakit mosquito ang tawag sa inyo?
Ewan ko.
<laughs>
Hindi daw kami gawin. So, pagbigyan na, Team Mosquito. Yung una naman ding nauna, tatlong mga macho, gwapo. Kami ang ano,
Ikaw lang ata doon ng
ang,
Gapo?
macho. Macho ang katawan. Konting ano pa, konting workout. Laki na ng katawan.
Oo, kung magwo-workout ka, sobrang ganda yung katawan mo, Bigel, kasi bata ka pa.
dito lumaki.
Oo. Tsaka maganda yung katawan mo ngayon.
Oo, matangkad.
Kulang lang sa workout, no?
Oo.
Naku, pag naging artista ka.
Diba?
Maliit yan, sabi ni Ate Wendy, paliitin.
Dami magkakandara.
Maliit, ha?
Pawalin daw niya yung taba niya, mawawala daw yung taba niya, magkakamay.
Pero pag mag-workout ka,
Oo.
Pwede ka na mga ano ka na, magiging boy next door ka na talaga.
gaganda yung <laughs> Sa mga Becky?
Oh, Seichi, oh. Macho no Seichi. Yeah.
Pero din, konting workout lang yun eh.
<laughs>
Wala.
Wala, ano kasi puro
One step ahead na si Seichi, lagi siyang nag-workout.
lang ano.
Worst comes to worst, ang magawa niya dito.
Ako nag-work.
Ang lahat ay magtipon-tipon na sa may pool area.